Meow. Okay lang ba sa'yo maging pusa?
Okay lang.
Hindi ka galit sa akin?
Hindi.
Talaga? Meow.
Sabi mo nga, madali magpatawad ng mga pusa.
<laughs> Oo nga naman. <laughs> Meow.
At saka, deserve ko naman itong nangyari sa akin. Naging bad ako sa'yo. Kaya tanggap ko na rin.
Meow! Wow, wow, wow! Bagay ka nga maging pusa! Meow! <laughs>
Ang problema, paano ako makakauwi sa amin? Sigurado nag-aalala ni mami at daddy ko.
Eh? Gusto mo pa rin umuwi?
Oo naman, miss ko na yung mga magulang ko eh. At saka ayaw ko sila mag-alala sa akin.
Meow. Sa tingin mo, mamahalin ka pa rin ng mga magulang mo kahit ganyan ka na? Kahit meow, pusa ka na?
Oo naman, anak pa rin nila ako eh. Kaya tanggap nila kahit anong anyo ko.
Ang weird din ng mommy at daddy nito, meow.
Ano?
Wala! <laughs> Meow. Sabi ko, alam ko na ang daan pauwi sa inyo. <laughs>
Talaga? Paano sasakay tayo doon sa jeep na may magic?
Eh, hindi. One way lang yun. Walang round trip sa jeep na yun. Meow. <laughs>
Saan daan pauwi sa amin?
Basta, sundan mo lang ako, hmm? Bawal magreklamo, ha? Meow.
Game! Ito na ang bahay namin. Maraming salamat sa tulong mo, ha? At saka sorry ulit, iniligaw kita.
Meow. Okay lang yun.
Ang hirap pala maligaw.
Talaga. Meow.
Pero mas mahirap palang maging pusa.
Meow. Lalo na kung itim na pusa.
Oo nga, palas daw kasi.
Oh, handa ka na ba humarap sa mommy at daddy mo? Meow.
Oo, kaso boses pusa pa rin ba ako?
Meow. Pinapalambot mo naman ang puso ko eh.
Maraming salamat ulit sa tulong mo, ha. Kahit iniligaw kita, tinulungan mo pa rin ako.
Meow. Okay lang yun. Baka naman maiyak pa ako niyo.
Mula ngayon, magiging mabait na ako sa mga pusa at iba pang mga hayop. Anong nangyayari?
Ah! Ah! Nawawala na ng bisa ang sumpa na matang pusa! Kasi, meow! Naging mabait ka na sa aming mga pusa! Meow! <laughs>
Meow, meow! Meow, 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 meow!
Meow, meow, meow.
Mami, nagsasalita na ako ulit!
Oo nga, anak! Bakit ka hubad?
Saan ka ba nakarating, ha? Ang tagal namin hinanap ka.
Ay, tsaka,
Ah, kasama ko pa yung pusa mo.
anak! Buti naman nakita mo na yung pusa mo.
Ang totoo po niyan, naligaw ako. Pero po, nung naligaw ako, nakita niya po ako, tinulungan niya po ako makauwi.
Wow! Really? Naku, salamat pusa, ha?
Eh, anak, ano bang pinapangalan mo dyan sa pusa mo?
Ho? Meowsi? Meowsi!
Oo, naku anak, gusto rin niya yung pangalan niya, ha? Yasi!